Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo mga ka-offshore. Ayan, lakad-lakad tayo para makano tayo ng vitamin C. Ayan, tour ko kayo dito sa lugar na to. Ayan, nakasama ko. Ayan, ang sa nano. Shout out sa mga kasamahan ko na yan. <clears throat> Ah, grabe init. Ang ganda ng ano dito, no? Ayan, mga puno. Ayan, oh. Kaganda. Dito pag ano, lamig, malamig talaga. Pero pag tag-init, grabe rin. Mas mainit pa dyan sa Pinas. Grabe itong lugar na to. Pero ngayon, grabe, pawis na. Pawisan na kami. Ayan, oh. Ay. Lakad-lakad tayo. Samahan niyo ako sa lakad ko na to. Ayan, shout out na pala dyan sa mga kasama ko dyan. Titing! Mga titing ko dyan, shout out sa inyo. Manood kayo. Ayan, ting, oh. Lakad-lakad tayo, ting, kay exercise ba? Hindi na tayo napawisan eh. Tsaka hindi na nainitan, kaya yan. Eh, panggabi tayo lagi, kaya yan. Papawis tayo ngayon. Ayun ang mga kasama ko. Yan. Ano lang kami, anim lang. Yan. Samahan niyo ako sa aking paglalakbay patungo sa Walmart. Ay, Diyos ko po, init. Tapos pasok agad sa ano, aircon, patay tayo nito. Ayan, dito na tayo sa, ano, malapit na tayo sa ano. Ganda tong building na to eh. Pag akala mo, pagka, ayan, ayan. Akala mo pag ganyan na, parang Titanic. Di ba? <laughs> Parang barko, ayan oh. Ang ganda, no? Dito talaga, shortcut namin to dito eh. Kasi, naglalakad lang kami pagka ano, punta ng Walmart. Ayan. Up, di ba? So, ayan. Ang ating lakad ngayon. Samahan niyo ako sa aking lakad. Ay, init. Pawis na. Sarap sa pakiramdam. Yung napawisan ka. So, yan lang, mga ka-offshore. Shout out sa mga kaibigan ko dyan, Rico. Na nasa bakasyon po. Shout out sa iyo, dong. Shout out sa mga kasamahan ko dyan, sa mga titing ko dyan. Shout out sa kasama ko yan dyan. Mga taga, ano yan sila, mga GIS yan, mga yan. Mga taga Cebu yan. Shout out sa inyong lahat dyan. So, yan lang ang ating paglalakbay ngayong araw na to.